Ayun mga mare, tapos na nga akong magwalis kanina. So ayan, kaya ngayon, magdidilig naman tayo ng ating mga halaman. So medyo bihira lang ako magdilig dito. Gawa ng titipid yung <laughs> sa kuryente. <laughs> Charis. So ito yung mga halaman natin dito pala. Ayan, ang lakas ng motor. Yung kapitbahay namin may customer, kaya ayan, nagbibideo okay na maaga pa. Wala kasi tayong guest, kaya ayan, magdidilig muna tayong halaman. Favorite ko talaga tong anong to, bulaklak na to. Ang ganda. So, yun na mga sis, mga mare ko dyan. Good morning sa inyo muli and bye-bye!